Fish ball with manong sauce. Dahil inabot na tayo ng 100 years, di pa dumadaan yung nagtitinda, kaya tayo na lang yung magluluto. Ayan, gagawin na natin ang ating manong sauce. 1 cup na water, 1 1/2 tablespoon na soy sauce, 1/3 na sugar. At lagyan natin ng 1 tablespoon na cornstarch at 1 teaspoon na all-purpose flour. Haluin lang natin itong mabuti hanggang sa matunaw lahat. Bali, hinahalo natin yan, hindi pa yan nakasindi ang ating stove. Haluin lang natin mabuti. Pag nahalo ng mabuti, sindihan na natin ang ating stove at pakuluan natin habang hinahalo, at nang kumulo na, ilagay na natin ang ating sibuyas at bawang. Haluin lang natin hanggang sa lumapot at lagyan natin ng paminta at asin. Ayan, mas masarap sana yan kung medyo maanghang-anghang. Pero dahil ang kasama nating kakain ay bata, kaya wag na natin lalagyan ng ating manong sauce. Ayan, malapit na siyang maluto. Ayan, magprito na rin tayo ng ating fish ball, oh. Para maya-maya ay kakain na tayo ng merienda, oh, yung cravings natin, oh. Ang tagal kasi ni Manong eh, kaya tayo na lang ang nagluto. Wow, yummy!